Og ni Dodong Range, ako siyang i-shoutout dong. Steady lang ka diha dong ha.
Fuck you, you little bitch. Why you parking here? Pucho pucho.
Shut your goddamn ass up.
Let's go. Yeah. Abiguro ninyo puro rako maoy diring dapita KaMusta na mo? Pila na taong katuig ah, suya ra gyapon naunsa man mo. Karon mobaws nako tan-awon nato kinsa gyud diri ang kamao. Sige ra gihapon mo pandiss nako ako nasad(paww) Sige lang mo, kamusta na ton? Ikaw diri akong pasikaton, pasikaton, sibat naton. Inom ra di og tubig basin pa diay maton. Nahimo kang singer katong time nadakpan ka yan sing along. Pag kaog madaghan kaayo nadakpan na tropa kay sing alone. Hibong ka ngano ko kabaw? Naakoy tropa na popo Usa pasad na kay tropa na snitch kay hilig kaayo magsolo. Oo mo gamit lagi sir pero di mo palit. Utok nimo to naa sa tangkogo. Di lagi siya mo palit mm, pero na um, siya gisugo. Planted daw to tanan mm, asa ko to ayaw na lang mi ilara ton. Ilara na lang imong lolo dik rider ka kadagig. Gitsupa nimo ako ang aloso. Sakit sa puso o di ba na loro. Hilaw to tanan storya nimo about nako kani kay bago nga loto. Bago nga loto. Di ka kalimot kay ngano sakit. Iyak lang good bro bro. Nakatama ko ron ha. Nakadaog sa loto. Padayon lang sa mga plano nimo gogo. Yan si Giro Sad, Giro Brad, giransak na mo sa balay, wa ka palad. Ni ana iyang mama wadre galaag. Nya naara sa bintana oh. Nagpray ni God. Mao na tol, hapit na ka na ulol. Katawa na na ngayo og sorry ni Paul. Hilas pa kayo, siya do tag-iya. Sabi no goy, mm, di ka owner choy. Hilason, owner ani, dropout media, directly yan oy. Feeling ka duper, kusog sa di ay ka super. Imo mga tropa tanan kay user. Kusog ka ayo mo, tira mo shoot. Sad, oo shooter ang high taas six footer. Kusog mo gamit ko ang six footer. Kahibaw ko sa duwa tanan, yes. Sa una kay scorer. Real talk yummy ba? Tanang shirts niya baligya dami ra. Ay kog ilara, oh. Pakita tao mo sa camera. Naginadik, kasa. Oo, nihit kipamasa. Ako mga chick, grabe legit. Imo mga bitch, walay mga panghimasa. Nako kay stalker, sige panghilabot pare, I don't care. Mas maayo na lagi pero loser. Gahi na lagi ka pero by who cares? Kaso nimo dili murder. Sige panawag kinsa ni nga caller. Kataning yagit na rapper. Kung ganahan ka, makikistorya. Talk to my lawyer. Nakusuko ubang rapper dire. Ah, wala man sad ko'y pake. Kabaw ra gani mo rhyme gamay. Ah, na Yung rapper na me di mo maikukusan ni sanag pa sa kamaong ayaw nag tuga-tuga niya mm. Di ra di ay kapalag uh, di na lang ko mo flex suya ra gyapon ni sila at least. Lukira ko di ko parehan nila sig panghambog niya way palit buges sa akong dick i-kiss na di na nila so diss na ana sila magpista lul bitch ka sa pubic happy fiesta ta ta. Ha. Yeah, yeah, yeah. Dara pa more.